Senator Ping, ito, no, nag-resign na rin po si Zaldy Co. Kung sakaling bumalik po siya sa Pilipinas, are you open to inviting him?
Hindi na siya congressman. Yes, kung yun ang tanong, kung imbitahin, sa susunod na pagdinig, kung magkakaroon kami ng pagdinig, papadala na namin siya ng invitation letter doon sa kanyang address.
Oo.
Now, alam naman natin nasa abroad siya, so hindi yung sisipot. Pag hindi siya dumating, papadala namin ng subpoena, at pag hindi sumipot, may show cause order. Pag hindi satisfactory ang kanyang show cause order, ipapakontempt namin siya at pa-issue namin siya ng warrant of arrest. Pwedeng merong mga panibagong mga issues at kompleto yon.
Oo.
Tatawag lang ng pagdinig and rest assured, pa-issue ko na ng invitation si ex-congressman Zaldy Co.
Zaldy Co.
Kaya wala tayong pigtatakban dito.
Ayun.
No?
Ayun. Opo.
Ngayon, kay Speaker Romualdez, kasi nga nabanggit na yung pangalan niya, well, pwede ko i-course yung aming invitation kay Speaker Bojie Dy. Hindi namin ipapadalan diretso kay Speaker, dating Speaker Romualdez. Yun ang tinatawag na interparliamentary courtesy na hindi maintindihan ng iba naming kasama.
Parliamentary courtesy. Oo.